Sa paksang hakbang sa paglago. Ang ating tinatalakay na paksa ay ang limang katotohanan tungkol sa iglesia o simbahan. Unang katotohanan, ang iglesia ay itinatag ni Kristo. Pangalawang katotohanan, ang iglesia, mga taong tinawag. Pangatlong katotohanan, ang iglesia, universal. Pang-apat na katotohanan, ang iglesia sa isang lugar o lokal. Panglimang katotohanan, ang iglesia ay pamamahala. Ang bagong tipan ay uh, hindi tuwirang nagtatakda kung anong uri ng pamamahala ang dapat sundin ng iglesia lokal. Sa kasaysayan ng Iglesyang Kristiyano, ang iba't ibang grupo ng mga mananampalataya ay uh, sumunod sa isa sa tatlong paraan ng pamamahala. Subalit kung titignan nating mabuti ang kanilang pamamalakad, kadalasan ay matutuklasan natin na ginamit nila ang kombinasyon ng tatlong uri ng pamamahala. Una, pamamahala ng kapulungan or congregational. Tinatawag din itong demokratiko. Ang mga pasya ng simbahan ay binubuo sa pamamagitan ng pagboto ng buong kapulungan. Ang aklat ng mga gawa sa Kabanatang anim sa mga talatang isa hanggang anim ay karaniwang ginagamit na halimbawa ng paraang demokratiko noong ang kapulungan ay uh, sinabihan ng mga apostoles na ang kapulungan ang pipili ng mga taong itatalagang diakono. Sa panahong ito, ang mga simbahang Baptist ang nangunguna sa pagsunod sa ganitong uri ng pamamahala ng kapulungan. Ikalawa, pamamahala ng mga matatanda or Presbyterian. Sa paraang ito, ang mga matatanda ng simbahan ang may kapangyarihang magdesisyon para sa simbahan. Kapansin-pansin na ang aklat ng mga gawa sa Kabanatang anim, uh, mga talatang isa hanggang anim, ay pwede rin gamitin bilang halimbawa ng pamamahala ng mga matatanda dahil ang mga apostoles ang nagmungkahi sa kapulungan na pumili sila ng mga kandidato na kanilang ihaharap sa mga apostoles upang sila'y maaprubahan at maitalaga ng mga apostoles sa kanilang posisyon. Ang simbahang Presbyterian ay uh, halimbawa ng grupong gumagamit ng ganitong pamamahala ng matatanda. Ikatlo, pamamahala ng obispo or episcopal. Sa paraang ito, may isang pinakamataas na puno.
madalas na tinatawag na obispo o bishop, ang siyang may kapangyarihang magpasya para sa buong simbahan o isang grupo ng mga simbahan. Kasama sa mga simbahang sumusunod sa pamamahala ng obispo ay ang Romano Katoliko, ang Papa bilang obispo ng Roma, ang siyang kinikilalang pinakamataas nilang obispo, Simbahang Anglikano at ang Simbahang Metodista. Ang ilang simbahang uh, charismatic ay uh, ibinabalik nila ang kaloob at katungkulan ng apostol. Sa pamamahalang ito, ang isang pastor na nagtataglay ng mga espiritual na kaloob, madalas siya ang pundasyon ng ministeryo, ang kinikilala nilang apostol o puno, na siyang may katungkulang mamahala at mag-alaga sa mga simbahang kaisa niya sa kanyang layunin, katuruan at mga pamamaraan. Tulad ng napag-aralan natin sa pang-apat na katotohanan, ang mga Kristiyanong nangahawakan sa Biblia ay naniniwala na si Kristo ay laging presente bilang ulo ng kanyang iglesia sa pamamagitan ng Espiritu Santo na siyang tunay na vicar or kinatawan ni Kristo. Ang mga Kristiyano ay may uh, direktamenteng pakikipag-ugnayan kay Kristo at ang bawat isa ay may karapatang sumunod sa sariling konsensya. Ayon sa Mateo, Kabanatang labing walo, talatang dalawampu, ngunit sumagot si Jesus, may mga lungga ang mga asong gubat at may mga pugad ang mga ibon. Ngunit wala man lamang matulugan o mapagpahingaan ang anak ng tao. Juan Kabanatang labing apat, talatang labing anim, dadalangin ako sa Ama upang kayo'y bigyan niya ng isa pang patnubay na magiging kasama ninyo magpakailanman. Ka-Agapay kahit alin pa sa tatlong pamamahala ang sinusunod ng inyong simbahan, dapat ninyong laging tiyakin na tunay ninyong inaalam at sinusunod ang kalooban ni Kristo na siyang ulo sa pamamagitan ng pangunguna ng Espiritu Santo. Ka-Agapay, mahalagang bagay para sa iyo na ikaw ay maging miyembro sa isang iglesia lokal o simbahan. Sa sandaling tayo ay ipanganak na muli, tayo ay inilagay ng Espiritu Santo sa katawan ni Kristo. Unang Korinto, Kabanatang labindalawa, talatang labintatlo, maging Hudyo o Hentil, alipin man o malaya, tayong lahat ay binautismuhan sa pamamagitan ng iisang Espiritu upang maging isang katawan. Tayong lahat ay pinainom sa iisang Espiritu.
Sa pisikal na buhay, walang nakalutang na bahagi na hindi nakakabit sa katawan. Gayun din sa buhay Kristiyano, ang bagong mananampalataya ay hindi dapat nakalutang, kundi nakakabit sa isang iglesia lokal o simbahan. Ayon sa mga Gawa, Kabanatang dalawa, talatang apatnapu't isa, kaya't ang mga naniwala sa ipinangaral niya ay nagpabautismo at nadagdagan ang mga alagad ng may tatlong libong katao ng araw na iyon. Sa talatang apatnapu't pito, nagpupuri sila sa Diyos at kinalulugdan sila ng lahat ng tao. At bawat araw ay idinaragdag sa kanila ng Panginoon ang mga inililigtas. Kaagapay sa praktikal na paraan, ang sasamahan mong simbahan ay yaong nagdala sa iyo kay Kristo. Ngunit kung lilipat ka ng tirahan sa ibang lugar, dapat mong hanapin at saniban ang isang iglesia o simbahang lokal na katulad sa pananampalataya at pamamalakad gaya ng dati mong simbahan. Walang perpektong iglesia lokal. May nagsabi, kung makatagpo ka ng perpektong simbahan, huwag kang magmiyembro roon. Baka ikaw pa ang makasira. Ikaw ay nagiging miyembro ng iglesia lokal upang doon ikaw ay lalago at maglilingkod sa Diyos kasama ng ibang mga miyembro. Kaagapay, ikaw ba ay miyembro na ng isang iglesia lokal o simbahan? Kung hindi pa, bakit hindi? Aling iglesia o simbahang lokal ang sa palagay mo ay doon ka dinadala ng Panginoon upang maging miyembro? Ang sabi sa Efeso Kabanatang isa, sa mga talatang dalawamput dalawa at dalawamput tatlo, ipinailalim ng Diyos sa paa ni Kristo ang lahat ng bagay at ginawa siyang ulo ng lahat ng bagay para sa iglesia na siyang katawan ni Kristo, ang kapuspusan niya na pumupuno sa lahat ng bagay. Sa Diyos ang papuri. Magkarinigang muli tayo bukas, Kaagapay, sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.